Ang bibig mo ay may alipunga eh.
Huwag ka kasi magsasalita parang di mga ningaso na gano'n, gaga!
Parang nabalik tayo yung mga
Walang hiya ka bakla ka.
Inarte ka, kala mo kagandahan ka!
Alam ko yung ano?
Mukha ka naman bisugo!
Tama, amoy alipunga te. Ito na magsalita siya sa amoy alipunga ko.
Kaya mo pala ako inaya dito, makikipag-away ka lang.
Ay, ganda-ganda ng tanong ko dito, natanong ko pa naman, bilasa pa! Balahuang bakla pa nakita ko!
Ano kaya naman sa'yo nabubulok na?
Diyos ko!
Ay, di pa nga kayo nagkikiss ng dalawa ah.
Ang plastic! Ah! Ah! Diyos ko! Ano ba yun? Nakakasakit.
Ikaw mga bisita ko. Walang pakialam.
Uy, malapit na Pasko ah! Kamusta na?
Oo, malapit na.
Ikaw rin sa November 1?
Ay, hindi, te. Ikaw malapit ka na, te.
Ako hindi ah.
Ikaw na yung nakaano.
Ang masamang damo matagal matigba.
Yung sa raffle, ikaw na yung mabubunot, te. Ikaw na yung susunod dun, te.
Malabo. Ikaw naman, friend. Kamusta ka na, friendship?
Ayos lang naman.
Ang ganda ng usapan kanina tungkol sa eleksyon ng araw kami-kami magkakasama.
Namiss kita.
Tapos bigla nagkita.
Namiss ko si Lito. Te, balita ko sa Channel 5 ka na nagtatrabaho, ha?
Eh, sa lahat na ng artista ako kagad na nawala ng trabaho agad eh. <laughs> Hindi, napalipat ako sa production.
Ano, napalipat ka sa production.
May production number ka na ngayon.
Kasi, oo, kasi masyado na malaki yung mukha mo sa ano, sa camera, hindi ka.
Gaga! Mas tatanggapin ang laki ng ilong ko doon. Ano ka ba?
Kaya nga, kaya nga pag gumagano yung camera, ilong mo nakikita sa laki.
Ay sa... Pero sa Channel 5 pa rin ako, gaga.
Ha?
Channel 5 pa rin.
Oo.
Pasyal tayo minsan doon.
Oo, minsan sama
Si
Pasok tayo doon.
kami.
Zeo kaya sinama ko doon.
Ay,
Isasama mo kami doon, te.
Basta magpakatao ka lang. <laughs> Oh, just kidding!
Ay, kung ikaw nga mukhang gorilla. <laughs> Ikaw nga mukhang gorilla, kapasok ka doon.
<laughs> Oh, yung nga nagustuhan nila yung mga gorilla, di ba?
Lagi nakapasok ako sa kaya. Ay, <laughs> Sue?
Ano yung palabas sa Channel 2? Yung ula ba yun?
Ay, Noah?
Oh, ayun, awa, di ba? Ay, ako pag nalagay ako doon, kahit di na ako lagyan ng palaki pa ilong ko, malaki na. Oh.
Perfect nga eh.
Oh, di ba? Perfect! Sabi sa akin, sayang, nahuli ka ng pasok!
Pupulahan lang no.
Ay ko, sige, oh. Kay Shana na lang ako. <laughs> Ako na ano papalit.